Pina-shortcut ni nga trabaho mga dol. Ato ra takilid para di na ta maghabwa sa oil kay nako i-install nga gear indicator. Kapag yun mag-abre sa inyong mga pairings mga do. Kanang bugnaw ang inyong engine para iwas lost thread. Ayaw gyud mo atat nga mag-abre mo nga mo bay pag abot ninyo daw gikan sa biyahe. Kay delikado na siya og ma-lost thread. Mahal ra ba? So kanira tong targeton. Gabasa na ako sa wire nga area. Putol mo gud. So wala problema sa ato ah. Ato ning kumuton kamay. Neutral ni ba? Unta di mo agas, patag salod kay basin. So naniguro lang kog salod mga do kay basin niya maabot pang oil diri ba, moawas. So paniguro na lang para iwas kalat sa atong salog. So tangtang na itong mga duha ka bolt 8 mm. Ato ra ni siyang hinayog bira mga do. Okay. Ah, wala oil. So mao na siya. Mao ni ang indicator niya mga dol. Isa pa. So ang stock mao ning isa ra ka buok sensor o isa ra. Ang ato na palit bago unom. So kaning tunga mao ni ang neutral, kani permira. Permira dayon segunda 3 4 5. So ang o-ring na atong stock mao ra gyapon ang o-ring na itaod aning gikan sa TikTok. So same laman siya. So ato lang ipaslak ni. Salpak na dito ni. Por demo lang niya. Niya ra to final. Okay. So walay cut nga video mga dula. Oh. Naa siya indicator sa neutral. Ah. So ang atong trabahoon karon ang indicator sa cambio. So karon mga dol kay puro man ni male nga sakit kaning sa sensor male niya.
Male gyapon ang sakit, din kani wala man female. So ato ni panghulboton ni siya. Di lang sa nato maabot dito ang kaning niyang indicator na to kani. Di na to mukuha dito kay kinahanglan tag wire nga taas kay mubo mo kay ning free oh. So dinhi lang sa nato temporary butang samtang wala pa tay wire kay kinahanglan ta atong kailangan ta electrical tape pangsolda para solid ang atong gawa. So dili lang sa nato temporary. Pakita na ako balik sa inyo akong goods na. So testingan na nato mga dol. Final na ni kung unsay kalabasan sa atong tirada na to. So okay na mga dol, no. Kita na ko ang pag gear shift ha. Kani naka-neutral ni siya, 0. 0 na kabutang pero neutral ni dito sa atong indicator. Di sa ta cambio mga dol kay way mawid, so dire ta. Primera na to. Oh. Kana siya. Primera. Shift up. Segunda. Okay, yan na. Sira. Okay. Kwarta. Okay. 5. Okay. So, thank you tanan. Ado. Okay. This is neutral. Pero di ko sigurado kung sa ubang sealer mao ba ni nga pattern kay ang wire wala gyud ka color coding diri siyang sensor og diri sa display. Dahil ayang color yung sample lang niyo, brown nasa green. Ang yellow nga naay linear nga pula nasa blue. Ang blue nga naay pula linear pikas nasa green pod. Dayon ang pink nasa yellow, pula nasa yellow. Basta lahi testing lang gyud ninyo kung palit mo mga dol para swak ang inyong birada. Yan yun. Yan lahat. Screenshot na lang. Tapos pag gusto niyo bumili, nasa TikTok shop natin sa Andus Moto. So daghang salamat sa support. Ayaw kalimot i-follow Andus Moto, TikTok, Facebook, YouTube. Bye-bye.